Ito.
Pati black. Sa pool.
Ayan.
Full talaga.
May kayod na, no?
Kayod talaga yan.
Ganyan o, pag ano. Atuyo sa langis.
Oo, kulang sa langis. Kaya lang sila nalagay ng gasolina eh. Di bali, sumobra yung langis kaysa.
Ganun rin yan, oh, natuyuan na kulang sa tubig.
Kuya. Kaya bigyan kita ng option ha. Kasi in-order ko.
Guys, magpapagawa pala tayo ng grass cutter. Dadalhin ko to sa Saraon. Anong ano nito? Walang supply ng ground, ignition, karburador, nag-leak ang gas. So bali dalawa ito guys, papagawa ko sa Saraon. Tapos yung isa nito, tigas. Kailangan magawa to ngayon dahil lumalago na naman yung mga, alam niyo na guys, sa mga DPWH, yung sa gilid ng mga kalsada, kailangan may grass cutter, lalo ngayon matagulan. So, pagawa muna natin guys. Guys, daan muna tayo dito sa ano, nag-instalasyon ng ano, RFID dahil walang RFID nito eh. Hiniram lang kasi ito sa company. Kaya kailangan mapalagyan to dahil dito na huli yung kasamahan ko eh. Pagka ganun pala ang violation mo, ang babayaran mo 1,1. So, di ba guys, malaking kawalan sa atin na maliliit lang naman ang sahod natin. Tapos mababawasan pa ng 1,1 para sa pamilya natin. Kaya dapat paano tayo? Kaya ingat tayo mga kapwa ko driver, riders. So yan guys, pila muna tayo ng form para dito sa RFID. Itong hiniram namin na sasakyan dahil 200 lang naman ang bayad eh. Kaysa mahuhuli tayo katulad ng kasamahan ko. Pakadali lang naman guys. So yan. Date na lang, lalagyan ko ng date dito. Napirmahan ko na, naisulat ko na yung type ng sasakyan. So pwede nang ibigay ito doon guys, tapos bayad ng 200. Mura lang eh, kaysa doon sa cash pila. So ito at least guys eh, meron na, hindi na kami pipila doon sa cash na pagka traffic-traffic ang haba. Okay. Kakabitan na.
NGN.
Sir, pwede na dito? Baba nito?
Baba dyan. Ano sir, NGN?
NJA, ano? NGN 7050.
7050.
Ah.
Wala pa. Wala pa naman yan dati, ano?
Oh, wala pa. Ngayon pa lang to eh.
Ito na.
Kasi,
Okay na. Ah, didikit ka to, sir.
Hindi na kami pumila sa cash. May ilan ang load yan, sir?
200, sir, yung binayaran mo. Tapos pwede mo na paload pag
Ah, okay. Ah, sige, thank you, sir. Okay na guys, load na. May load na siya. So, pwede na to. Hindi na kami mahuhuli sa coastal. Tulad ng kasamahan ko guys. Okay. Mura lang pala eh. Tapos nagtsatsaga itong kasamahan ko guys na hindi kabitan ng RFID. Total eh, marireimburse naman to sa opisina eh. Tagal niya nang ginagamit to, tapos hindi niya pinalagyan ng RFID tulad no, nung nakaraan na nahuli kami. Siya yung driver, pumasok doon sa RFID na wala naman siyang naka-install na RFID. O magkano binayaran niya guys? 1-1. Abala sa LTO, pila pa. Buong araw niya. Andun, nakapila sa LTO. Sa bagay guys, kasi dito sa amin naman, pag nahuli ka na halimbawa ganyan, may utos ang opisina dahil deliver, sagot na ng opisina yung huli mo. Pero kahit na, sayang at saka abala yung abala sa'yo. Hindi naman kami gagastos ito eh, opisina pa rin eh. So ito guys, ngayon wala na kangamba. Wala nang pangamba na mahuli pa dahil may install na na ano. Saka may load na kaagad. Yung 200 na babayaran mo, yun na yung load mo guys. Okay. Oh, mga kapwa ko driver, uli, paalala, ingat po tayo sa ating pagmamaneho at medyo magandang panahon ngayon guys. Thank you Lord at magandang panahon ngayon. Okay. Ngayon guys, maitatry natin. Dito na tayo sa toll gate eh. Tulad ngayon guys, tingnan mo naman ang haba-haba ng cash. Haba ng pila na yan. Oh. Haba ng pila na yan guys sa cash kasi dadalawang linya lang yan na cash. Tapos samantala itong mga RFID ang dami. Oh, malaking abala rin. So yan guys. Tingnan natin kung magkano ang load nito. Kung aangat ba to. Kasi kalalagay lang to eh. Sabihin pag mga to updated to. Yun lang guys. Love. Guys, medyo maluwag naman ngayon ang kalsada dito sa may Baclaran. Siguro gawa ng tanghali na guys eh, kaya maluwag. Pero sa umaga, malamang traffic to dito. Kasi ang ganda magbiyahe ngayon guys, gawa ng katamtaman lang, hindi gaano mainit. Oo, hindi na guys, Baclaran, simbahan, Baclaran Church.
At ito naman yung EDSA. Dito sa may tulay na to, EDSA. Tayo, dahil papuntang Raon tayo, diretso tayo guys. Guys, dito na ako dumaan sa ano, Taft Avenue, gawa ng sobrang traffic doon sa Roxas Boulevard. At least kahit papano dito guys, moving naman. Stop lang to pagka siyempre dyan sa may mga stoplight na yan. At least nandito na ako sa may Vito Cruz. Kaysa dun paakyat pa lang ako ng Buendia ng Roxas Boulevard, yung tulay pa lang, paakyat pa lang ako dun, grabe ng traffic. So at least dito guys, nasa Vito Cruz na ako. Malapit-lapit na. Guys, dito naman yung De La Salle. Yung gustong mag-aral dito guys sa De La Salle. Dito yan guys sa may Taft Avenue. De La Salle. Yan guys, De La Salle. Ito tayo guys sa papasok na ng Raon. Yan yung Santa Cruz Church. Saan ka pupunta? Anong saan ka pupunta? Guys, daming tao rito. Oh, dami. Sa Raon. Dito lahat guys yung mga murang pisa ng electronics, lahat. Dito. Problema dito yung parking eh. Hanap tayo na mapaparkingan. Yan, mga gustong bumili ng mga salamin guys, dito yan. Yan, paggawa ng mga salamin, mura yan guys. Yan oh. Puro salamin yan dyan. Kamura kayo dyan. Yan. Tayo ngayon. Dito guys, mura mga pyesa, mga electronics. Solar, meron din dito. Yan. Yan guys. Kaso may mga tugtog, baka maano tayo dito. Yan oh, mga bilihan ng mga ano, ang mga tools, mga pang-construction.
Solar. Marami dito guys. Yan. Kabilaan yan. May mga bintahan ng solar dito sa Raon. Yan. Gusto natin makatipid ng kuryente. Dito lang yan. Sound system. Marami dito yan. Alam mo, mga sounds dito guys. Mga tools pang electrical, pang construction. Dito yan. Ikita sa Raon. Kita nyo na, ang dami. Parang Divisoria yan. Dito, papagawa tayo ng grass cutter. Hanap muna tayo ng paparkingan. Mura yung lansones nila, pero madaya yan guys, yung mga ano nila timbangan dyan. Guys, dito mga dekorasyon sa motor. Ayan. Dito tayo maghanap mamaya guys na magre-repair ng grass cutter. Problema dito eh, kasi tatagain ka talaga rito eh. Kung ako lang masusunod, mas gusto ko pa doon sa Las Piñas guys magpagawa kaysa dito sa Raon dito. Dito maraming tatagain ka sa paggawa. Kaya lang dito siyempre. Yan na guys. Ninidistrong ka na yung grass cutter namin. Ah, ito yung ano niya?
Glass, papalitan.
Clutch.
Clutch lining. Tapos block. Piston.
Ah, pati black.
Stock up eh.
Ah, stop up siya. Kaya hindi mahatak doon.
Original to, Robin.
Robin yan, ECO4 yan.
DCO4.
Original yan.
14 ata ito ngayon.
Yung isang ano lang yan, isang sukat lang ng ano, clutch lining niya. Isang sukat, isang size lang yan. Pag sinabing clutch lining.
Depende yan sa modelo.
Hindi ganyan din. Two stroke yan, di ba?
Oo.
So yung ano, clutch lining.
Ayan, stock up. Ayos.
Ituti rin po ba yan?
Oo, may tuti yan eh. Hinahalo na doon sa ano eh.
Gasolina.
Oo. Akala nila yun lang sira eh. Kasi yun lang ang matigas. Yung pala kaya hindi mahatak nila dahil to.
Stock up na.
Oo. Ay. Kaya pala, yun palang ano yan, kaya nag-stock up.
Oo, hindi mo pwedeng puro gasolina lang yan.
Di ba sumubra no?
Wala ko bang autolube yan? Lagay ng tuti.
Mayroon yata. Mayroon yan eh nung binili.
Halo lang to, halo.
Halo lang.
Stroke lang to eh.
Four stroke na ba yan?
Ito.
Pati black. Sapul.
Ayan. May kayod na no?
Full talaga. Halo talaga yan.
Ganyan o, pag ano. Atoy sa langis. Kulang sa langis.
Oo, kulang sa langis. Lagay lang sila ng lagay ng gasolina eh. Di bali sumobra yung langis kaysa.
Ganun rin yan, oh, natuyuan na kulang sa tubig.
Ano si kuya? Kaya bigyan kita ng option ha. Kasi in order ko.
Sabay, sabay, sabay.